Ang isang katotohanan na hindi lahat ng tao sa mundo ay alam ang mga bagay na ito. Karamihan sa mga sekta sa panahong ito na ayon sa kanilang mga aral at doktrina ay ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo sa lupa ay katapusan na ng mundo. Iyan ang nakatatak sa isipan ng mga ibang mananampalatayang ayon sa kanilang sarili ay mga Kristiyano. Ang pagkakaalam nila ay katapusan na o maghuhukom na pagdating ng Panginoong Hesus. Ngunit ang katotohanan ay hindi pa talaga maghuhukom pagbalik ng Panginoong Hesus sapagkat siya ay maghahari pa sa loob ng isang libong taon. Ngunit hindi naniniwala ang ibang mananampalataya na ito ay totoo sapagkat ang paniniwala nila ay katapusan na nga ng mundo pagdating ng Panginoong Hesus.
Maghahari sa lupa ang mga kay Kristo at si Kristo sa loob ng isang libong taon. Ay paano mangyayari yun? Ay susunugin ang buong daigdig na ito.
Katapusan na nga ba ng mundo pagdating ng Panginoong Hesukristo? Ano ang mangyayari sa mundo pagbalik niya? Mapupugnaw na ba o masusunog ang sanglibutan? Kung ganoon nga ang mangyayari, ay marami ang di maliligtas at mapapahamak dahil ang sabi ng Diyos ay ganito, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Ang ibig pala ng Diyos dahil sa kanyang pag-ibig, ibig niya na ang lahat ng mga tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Dahil ibig ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay maligtas, ano ang mangyayari pagbalik ng Panginoong Hesukristo? Katapusan na ba ng mundo o ibig pa ng Diyos na maligtas ang mga tao? Magbabasa tayo ng Biblia kung ano ang mangyayari pagbalik ng Panginoong Hesukristo at ano ang mga sinyales na siya ay malapit nang bumalik. Noong narito pa ang Panginoong Hesukristo sa lupa, kinausap niya ang mga apostol kung ano ang tanda o mga sinyales ng kanyang pagbabalik. Tungkol sa mga bagay na ito na inyong nangakikita ay darating ang mga araw na walang maiiwan ditong isang bato sa ibabaw ng kapwa bato na hindi ibabagsak.
At sinabi niya, mangag-ingat kayo na huwag kayong mga iligaw, sapagkat marami ang paparito sa aking pangalan na mangagsasabi, ako ang Kristo at malapit na ang panahon, huwag kayong magsisunod sa kanila. At pagka kayo'y nangakarinig ng mga digmaan at mga kaguluhan, ay huwag kayong mga sindak, sapagkat kinakailangang mangyari muna ang mga bagay na ito, datapwat hindi pa malapit ang wakas. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, magtitindig ang isang bansa laban sa bansa, at ang isang kaharian laban sa kaharian, at magkakaroon ng malakas na lindol, at sa iba't ibang dako ay magkakagutom at magkakasalot, at magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at ng mga dakilang tanda mula sa langit. Ang mga senyales na ito ay nangyayari na sa ating panahon. Masasabi natin na malapit na ang pagbabalik ng Panginoon. Ano nga ba ang mangyayari? Pagbalik ng Panginoong Hesukristo, katapusan na ba o magpapatuloy ang pagliligtas sa mga tao? Dahil ayon sa kwento mula sa unang Timoteo two four, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at makaalam ng katotohanan. Ibig ng Diyos na ang lahat ay maligtas. Pagbalik ng Panginoong Hesukristo dito sa mundo, ayon sa kwento mula sa Biblia, ay ganito. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na magmuli. Ayon sa kwento mula sa Biblia, pagbaba ng Panginoong Hesukristo ay mabubuhay ang mga patay, ngunit hindi lahat ng mga patay ay mabubuhay, kundi yaong mga nangamatay lamang kay Kristo ang unang mga bubuhay. Ang ibig sabihin ng nangamatay kay Kristo ay sila yung mga lingkod ni Kristo na mga namatay na noong una, kasama na ang mga unang apostol at mga propeta. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Narito, siya'y pumaparitong nasa sa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at nang nangagsisiulos sa kanya, at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya, gayon din siya nawa.
Pagbaba ng Panginoong Hesukristo mula sa langit ay makikita siya ng lahat ng mga mata, masasaksihan siya ng lahat ng dako. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at mangaghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Ayon sa mga kwento mula sa Biblia, mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan. Ang mga taong mabubuhay pagbalik ng Panginoong Hesukristo ay magiging mga immortal na sapagkat hindi na sila mamamatay at sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghahari sila kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Papaano sila magiging mga immortal? Sapagkat sa pagbabangon nilang muli sa mga patay ay hindi na mangag-aasawa ni papag-asawahin pa, kundi gaya ng mga anghel sa langit. Magiging gaya na ng mga anghel sa langit. Pagbaba ng Panginoong Hesukristo mula sa langit, hindi lahat ng patay ay mga bubuhay, kundi mga lingkod lamang niya ang makalakip sa unang pagkabuhay. Ang mga iba sa mga patay ay hindi na nga buhay hanggang sa naganap ang isang libong taon. Ito ang unang pagkabuhay na mag-uli. Ang mga patay na hindi na nga buhay ay nananatiling patay hanggang sa loob ng isang libong taon na maghahari si Kristo kasama ng kanyang mga lingkod. At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas. Sa paghahari ng Panginoong Hesukristo kasama ng kanyang mga lingkod, ipangangaral nila ang ebanghelyo sa buong sanglibutan, lahat ng sulok ng mundo. Sila ang maghahari sa panahon ng isang libong taon. Walang makakapigil sa kanila sapagkat kasama nila ang Kristo. Walang pwedeng humarang. At sila'y paghaharian niya sa pamamagitan ng isang panghampas na bakal, gaya ng pagkadurog ng mga sisidlang lupa ng magpapalayok, gaya naman ng tinanggap ko sa aking ama. At nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang dyablo at Satanas, at ginapos ng isang libong taon. Sa paghahari ng Panginoong Hesukristo kasama ng kanyang mga lingkod ay walang istorbo dahil wala si Satanas sapagkat siya ay ginapos na isang libong taon.
At siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan, at tinatakan ito sa ibabaw niya upang huwag nang magdaya sa mga bansa hanggang sa maganap ang isang libong taon. Pagkatapos nito ay kailangan siya'y pawalang kaunting panahon. At pagkatapos ng isang libong taon na paghahari ng Panginoong Hesukristo kasama ng kanyang mga lingkod, ano ang magaganap? At kung maganap na ang isang libong taon, si Satanas ay kakalagan sa kanyang bilangguan at lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. Sapagkat kung magkagayoy magkakaroon ng malaking kapighatian na ang gayoy di pa nangyari buhat sa pasimula ng sanglibutan hanggang sa ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman. At malibang paikliin ang mga araw na yaon ay walang lamang makaliligtas, datapwat dahil sa mga hirang ay paiikliin ang mga araw na yaon. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin, at sa ganito'y sasa Panginoon tayo magpakailanman. At nangagsipanhik sila sa kalaparan ng lupa, at kinubkob ang kampamento ng mga banal, at ang bayang iniibig, at bumaba ang apoy mula sa langit, at sila'y nasupok. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam, na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. At ang diablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan din ng mga hayop at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan-kailanman. Ayon sa mga kwento na nasa Biblia, pagbalik ng Panginoong Hesukristo ay hindi pa totoong magugunaw ang mundo o katapusan na ng mundo, dahil pagbalik niya ay maghahari pa ulit siya ng isang libong taon kasama ng kanyang mga lingkod, dahil ayon sa Mateo twenty-four fourteen, at ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan. Ayon sa kwento, ipangangaral ng kaharian sa buong mundo, ipangangaral ng mga hari o mga maghahari sa buong mundo. Ito ay sa loob ng isang libong taon.
At sa loob ng isang libong taon na paghahari ng Panginoong Hesukristo, wala si Satanas dahil siya ay igagapos. At pagkatapos ng isang libong taon na paghahari ni Kristo at ng mga lingkod, ay pakakawalan na ulit si Satanas upang dumaya sa mga hindi naniniwala sa Panginoong Hesukristo sa kanyang paghahari sa loob ng isang libong taon. At pagkatapos ng isang libong taon ay doon pa lamang maghuhukom at magugunaw ang buong sanglibutan.